Hello, hello, Cancer Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for November 10 hanggang November 16. So mga Cancer, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ace of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Emperor card. Lovely. In the area of what you need, you have the Ten of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Hermit card. Beautiful, beautiful. In the area of your near future, you have the Devil card. Interesting. Mamaya pag-usapan natin kung ano ibig sabihin nito. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Four of Pentacles. In the area of your fortune, wow, Sun card. Tapos na. Kapag lumabas na po si Sun card, ibig sabihin napakaganda. Tapos na sa fortune pa. So napakaganda po na inyong linggong ito. Okay? In the area of your divine messages, meron po kayong Nine of Swords. Beautiful. At ang outcome niyo po for the week, eto yon. Mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you muna mga Cancer sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Naku, napakalaking bagay po niyan para sa akin. So, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. At saka po sa mga pagmamahal ninyo at suporta sa akin. Yan lang po yung only way para po suportahan niyo ako. So, super thank you po. So, at the background of your deck, meron po kayong Page of Cups. Page of Cups, sinasabihan po kayo ng iyong spirit guides, this time, Cancer, to really focus on the things that are important para sa inyo. Especially yung mga bagay na ina-anticipate mo or inaasahan mo yung magandang outcome. Tignan mo si Page of Cups. Nakatutok siya doon sa kanyang cup. Pero wala yung isda ha. Pinapangarap niya magkaroon ng isda sa loob ng cup. Pero lumabas. So parang ganon ang simbolismo niya sa buhay mo this week, Cancer. Yung mga inaasahan mong bagay, tinatrabaho, nilalakad, pinapangarap, dapat i-manifest mo na sa iyong consciousness na magiging positibo ang outcome nito. At nasa akin na yung good outcome. That is the power of your manifestation. So kung ngayon medyo may inaasikaso ka, may nilalakad, may mga pangamba ka or agam-agam tungkol sa mga inaalagaan mo or binubusisi mo, always use the Page of Cups energy this week na makukuha mo, successful, hindi failure, darating yung magandang balita. Okay? Napakagandang energy in your background na pwede mong i-emulate for the whole week. So at the center, Meron po tayong Ace of Swords. Ace of Swords, sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides this week, this will be your whole energy, your core energy. So ano ibig sabihin nito? Sabi ng iyong spirit guides, dapat daw maging malinaw sa iyo ang lahat ngayong linggong ito. Yung mga dapat i-prioritize, mga dapat linawin. Narinig ko, meron ka daw mga dapat ayusin with someone na nitong mga nakaraang araw, nakaraang linggo, para bagang hindi malinaw. Or meron ka pang dapat malaman pa para ma-sure ball mo yung mga dapat mong panghawakan. Para walang mintis, walang misunderstanding, walang maling akala. Para pag ginawa mo at naiabot mo na, hindi ka manghinayang sa mga, ay akala ko ganto, ay akala ko ganyan. So, everything daw should be clear. Your spirit guides are also telling you na dapat daw clear communication sa mga bagay na inaasikaso mo this time. Sa mga pag-uusap, sa mga negotiation, agreement, pag-uusap kung kanino man, dapat daw gets ka niya at gets mo siya. Para wala kayong maling mga inaasahan with someone, okay? Ang napakaganda po with the Ace of Swords, this is also a card of victory. So this week, paalala po sa inyo ng iyong spirit guides, tumbukin mo hanggang sa manalo ka yung bagay na nilalakad mo. Because you're on the precipice or malapit ka na doon sa tagumpay na inaasahan mo. Kaya laban lang, larga lang, okay? Huwag mong susukuan, especially yung alam mong para sa'yo. So clarify natin the Ace of Swords. Siya nga pala, Cancer, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading this time? Ace of Swords being clarified by the Magician card. Yes, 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 yes. Sabi ko nga sa inyo, you have the power to be victorious here with the Ace of Swords. Dinuktungan pa ni Magician card. Ibig sabihin, yung manifestation mo, malaki ang tsansang matupad this time. Ang importanteng recipe lang sa'yo, Cancer, malinaw sa'yo na yun ang minamanifest mo. Kasi karaniwan sa atin, mga tao in general, we want a lot of things. We want to do this, we want to do that, we want to achieve this, we want to get this. Pero malinaw ba talaga sa atin kung gusto ba talaga natin nun? Or nabubulagan lang tayo sa ningning at ganda ng isang bagay, kaya gusto natin siya. Pero once na makuha natin, gusto ba talaga natin yun?
So baka mag-flip-flop ka doon. So, in order for you to manifest the true, genuine things that you want, dapat daw malinaw muna sa'yo, Cancer, na gusto mo siya. And also yung mga paraan mo para maabot siya, dapat malinaw sa'yo. Okay? Halimbawa, gusto mo maging singer, dapat yung proseso para maging singer ay malinaw sa'yo kung ano yung mga dapat mong pagdaanan para maihanda mo yung mga tools, yung skills mo at sarili mo sa mga proseso ang pagdadaanan mo. Nevertheless, both cards are telling me successful ito. So, kung meron kang ginagawa, talaga namang successful yan. Ang importante, dapat nananalig ka na kaya mo siyang magawa. Magician card is a sign of take action now. Kumilos ka na, gumalaw ka na sa ikakatuparan ng mga plano mo. Parang ganon. So, congrats po. In the area of what you want, you have the Emperor card. Si Emperor card, sinasabi sa'yo na yung spirit guides this time, Cancer, alam ko ikaw gusto mong ibalik yung control ng buhay mo. Gusto mong maitama lahat. Gusto mong panghawakan yung mga bagay na dati parang laging umaalpas. Ginagawa mo naman ang lahat pero bakit parang walang nangyayari? So you want to be that go-getter, that palaban na Cancer this time to get what you want. And narinig ko rito parang ayaw mo magsayang ng oras, ayaw mong magsayang ng pagkakataon at gusto mo talagang ilaban to. Maaaring marami kang mga obligasyon or marami kang pressure sa paligid mo, kaya you want this to be done, which is good for you. Kaya ang importante this time sa'yo, Cancer, disiplina. Kailangan every single day, kung ano yung pangarap mo, gawin mo araw-araw. Consistent effort, consistent na trabaho para makuha mo yung tagumpay dito. Emperor card, dapat din daw sigurista ka. Huwag kang kikilos ng patalo. Huwag kang kikilos ng hindi pinag-isipan, ng hindi malinaw, at hindi pinaghandaan. Because emperors are very, very, metikuloso, sigurista, nag-double check, no? Pero ang bottom line, palaban. Hindi susuko, okay? Emperor card, clarify natin. Siya nga po pala, Cancer, since ito po ay weekly reading, ano yung mga plano mo o mga problema mo this week na gusto mong masolve? For example, gusto ko nang mapatapos yung bubong namin this week. Gusto ko nang mabayaran yung tuition fee ng mga anak ko this week. So ano yung mga goals na you want to be solved? Isulat mo yan sa baba because it will come true. Okay? The Emperor card.
It's being clarified by the Two of Swords. Yes. Two of Swords, kailangan daw decisive ka, okay? Sabi dito, kung nahihirapan kang mag-decide sa mga bagay-bagay, sa dalawang magkaibang direksyon, o dalawang magkaibang pupuntahan, maging matapang ka daw na harapin na yan. Upuan mo na daw, Cancer, okay? Sit down, talk to the right person, harapin mo na yung katotohanan para once and for all, makalarga ka na, okay? In the area of what you need, you have the Ten of Wands. What you need is to carry over hanggang dulo. Narinig ko dito, alam mo, Cancer, huwag kang susuko. Alam ko mabigat, alam ko mahirap na, nakakapagod na ano, parang paulit-ulit na lang yung hirap and then hindi mo pa matanaw yung iyong finish line. But with a Page of Cups here, guaranteeing na kung ang isip at puso mo at mata mo ay nakatutok ka sa outcome na gusto mong makuha, mamamanifest mo siya. Tingnan mo naman, nasa core energy mo ang manifestation card. Ibig sabihin, abot kamay mo ang mga gusto mong makuha. Huwag ka lang papadistract. At kapag napapagod, magpahinga. Kapag gusto mong sumabog, kumausap ka ng mga taong makakaunawa sa'yo. Pag galit na galit ka, maglakad-lakad ka. I-divert mo yung frustration mo sa ibang bagay. Mag-drawing ka, kumanta ka, sumayaw ka, para doon mo na i-outlet lahat ng pain or sorrow or bigat na pinapasan mo. Pero with the Ten of Wands here, paalala sa'yo, malapit ka na sa ending ng ginagawa mo. So don't quit, don't lose hope, because yung pinaghirapan mo ay malapit nang magkaroon ng magandang bunga, okay? So, mindset ba? Mindset. I-mindset mo na kaya ko to, tatapusin ko to, ilalarga ko to, pagtitiisan ko to hanggang sa matapos, okay? Learn to kumapit sa baging hanggang sa makatulay ka sa kabilang lupa, parang ganon. So, learn to hold on hanggang dulo, okay? Ten of Wands, the Page of Swords. Wow, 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 wow. Sabi sa'yo na yung spirit guides, this time around, makakatulong daw sa'yo, Cancer, yung mga impormasyon na makakalkal mo pertaining sa mga bagay na nahihirapan ka. For example, nagkatrabaho ka sa isang amo. And then sabi mo, ang hirap-hirap itong trabaho ko, sobrang pagod na ako. With the Page of Swords here, meron ka daw mga impormasyon na malalaman na maaaring magpagaan sa mga trabaho mo. For example, what if baguhin ko kaya yung schedule ko para maitama ko? So, the more na kinakalkal mo yung mga tamang bagay na makakatulong sa'yo para pagaanin ang trabaho mo, much better. Okay? Sabi rin dito, huwag ka daw hihinto na matuto kasi pag mas natututo ka ng mga bagong bagay, mas gumagaan yung proseso para sa'yo. Okay?
Importante yan. In the area of what's affecting your current energy, you have the Hermit card. Hermit card, narinig ko dito, for some time, parang nagsolo ka, no? Parang you don't want to be surrounded by other people. May mga problema ka na sinarili mo lang. May mga issue ka na hindi mo shinare sa iba. Kaya sabi mo, kapag shinare ko to sa iba, naku, gugulo lang lalo. Kaya nakita ko rito, yung mga oras na mag-isa ka, na iniisip mo at sinosolve mo yung problema, doon lilinaw sa'yo ang issue. At magiging maliwanag na sa isip mo yung tamang gagawin para maka-move ka na at makapag-take action ka na with your manifestation, with your plans also. So kung ngayon, Cancer, habang nanonood ka nito, sabi na yung spirit guides na if you want to have clarity pagdating sa mga gumugulo sa isip mo, go for solo trips. Kahit sa kwarto lang kung ayaw mo gumastos, yung mga time na mag-isa ka, nagluluto, naglalaba, nakahiga lang sa kama, nakatingin sa kisame, nag-sound trip, o kaya kung gusto mo lumabas sa park, no? Solo ka lang, o kaya sa bakasyon, kahit sa ilog, no? Sa swimming pool, no? Any place that makes you feel quiet. Talagang solong-solo ikaw, mahanap mo yung sagot doon kasi lilinaw sa isip mo yung mga bagay na dati magulo. At papasok sa yung intuitive download para masolve mo na yung linaw ng daan patungo sa dapat mong gawin. So, kung may mga time ka to do things on your own, gawin mo yan. Kasi diyan talaga kakalma ang isip mo, ang kaluluwa at puso mo, at diyan mo mahahanap yung tamang sagot. Okay? Hermit card. The Nine of Cups. Wow, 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 wow. Nine of Cups, alam mo na, Cancer, kung lagi po kayo nanonood sa akin, panahon na para mag-wish ka because Nine of Cups is a wish fulfillment card. So ngayon, pikit na, pikit na at i-wish mo na yan. So, Nine of Cups confirming the Hermit card. Kapag nasungkit mo na sa isip at puso mo kung ano ang gusto mo, magiging madali daw sa'yo ang tumulay pagdating at patungo sa iyong mga dasal, patungo sa iyong mga pangarap. Nine of Cups is all about contentment, fulfillment, satisfaction. Mahanap mo na this time yung talagang gusto mo, yung talagang para sa'yo. So, dig deep within you. Kung kailangan mo talaga magbakasyon para makapagpahinga at makapag-isip, go. Kasi pagbalik mo, alam mo na kung ano yung para sa'yo at gusto mong paglaanan ng maraming effort at time. Okay? Napakaganda.
In the area of your near future, you have the Devil card. So, napaka-importante ng Devil card dahil once na mahanap mo na yung gusto mo, talagang sure na sure ka na sa gusto mong puntahan, gusto mong gawin, at clear na sa mind mo lahat-lahat, madali sa'yo ang habulin ang mga pangarap mo na magbibigay sa'yo ng unending happiness and katuparan sa pangarap mo. Magiging madali na sa'yo ang tumiwalag or bitawan or i-let go yung mga bagay na panira sa buhay mo. For example, i-let go mo na yung mga routine mo o kaya mga lifestyle mo na hindi nakakabuti para sa mga goals mo, no? O kaya yung mga tao sa paligid mo na hadlang or panira or bad influence para sa'yo, lahat sila i-let go mo na. Kumbaga, sineshred mo na yung buhay mo, tinatanggal mo yung mga excess na panggulo lamang. So, wag mong panghinayangan dahil kapag tinanggal mo yung mga bagay or tao or mga mali mong ginagawa na sumasagabal sa'yo, papasok na yung mga bagong bagay na deserve mong makuha this time. So, now is the right time for you. Asahan mo for the next 15 days, 15 weeks, or 15 months, unti-unti mo nang ile-let go yung mga bagay na pabigat sa buhay mo. Especially here, oh, with a Ten of Wands. Kaya mabigat eh, kasi kumakadena pa sa'yo yung mga bagay na hindi para sa'yo. Pero once na malinawan ka na parang, ay, bakit ba ako sumasama sa mga taong yan eh, puro issue lang dala nila sa akin. Ay, bakit ba ako nagpapakahirap sa trabahong yan eh, kapos naman sa sweldo ko. Hindi binibigay sa akin yung bayad. Ay, bakit ba ako nakikinig sa taong ito? Eh, siya pala yung rason ko bakit ako nahihirapan. So, mga ganon, parang ganon yung sinasabi ko dito na alisin mo sa buhay mo yung mga nagpapahirap sa'yo. Pagaanin mo ang buhay mo, okay? The Devil card, the Four of Wands, yes. To be able for you to reach the finish <laughs> line, para maabot mo yung milestone at talagang matumbok mo na yung goal mo this time at makapag-celebrate ka na, alisin mo na yung mga negatibo sa life mo. Maraming iba't ibang mukha ang negatibo sa buhay mo, Cancer. Maaring kapatid, toxic na pinsan, toxic na tito, o kaya toxic na co-worker, o kaya ikaw mismo baka may mga negative thinking ka na kailangan mo nang isaalis sa buhay mo, no? Para magdire-diretso ka na at walang delay sa finish line na ito, sa goal mo na ito. You need to focus at alamin mo kung ano yung importante sa hindi para hindi ka malingat sa mga bagay na dapat mong unahin. Priority is your keyword for the week, okay? In your challenge, you have self-reflection. Looking inward helps you see what to improve to make better choices. Alamin mo daw sa puso mo, sa loob-loob mo. Sabi ko nga sa inyo, with the Hermit card, malalaman mo sa sarili mo kung ano ba talaga yung magpapaligaya sa'yo na kapaki-pakinabang mong habulin at worthy ng iyong time. No? So yun ang kailangan mong alamin this time. Another message, break chains. Yes, ito, putulin mo yung kadena mo. The only way to overcome blocks is to confront them. Self-limiting beliefs. Pag nalaman mo na yung mga bagay na humaharang sa'yo, maaaring ikaw yan, for example, masyado ka mahiyain, matakutin, ayaw lumabas ng bahay. So mga devil energy din yan. So kapag na-let go mo na yung mga sumasagabal sa'yo, doon unti-unti ka nang makakapunta sa iyong happiness and then finish line, okay? In your challenge for the week, meron po kayong Four of Pentacles. Kayo po yung pinapayuhan ng iyong spirit guides, Cancer, na mag-let go ng mga bagay-bagay. Kasi masyado mong niyayakap eh. Parang masyado kang guard up. No, gina-guard mo yung mga bagay. Eh, alam mo naman na eh, ramdam mo na na hindi na siya para sa'yo. At panggulo siya sa buhay mo. Kahit na ba masarap kasama or entertaining o good time to, pero kung lumalamon na siya ng maraming oras mo, not good na yan para sa'yo. For example, gimmick ka ng gimmick every night, tapos hangover ka every morning, nasisira yung performance mo sa trabaho, parang ganun. So, you need to let go of something para makapag-focus ka sa tama. Narinig ko rin dito, Cancer, for some of you, kailangan magtipid ha. Meron ka daw mga bagay na kailangan pagtipidan, bilhin lang ang tamang bilhin, at mag-impok para sa rainy days, okay? Para may pera ka magagamit sa oras na kailanganin mo, okay? Huwag ka mag-impulse buying, <laughs> okay, Cancer? Bilhin mo lang yung kailangan. Pero kung hindi naman masyadong kailangan, huwag na muna. Magtipid daw, okay? The Four of Pentacles, the Temperance card, yes. Mahaba-habang pasensya ang kailangan mo. Kung ikaw ay natatempt na bumili ng bagong bag, bagong sapatos, bagong damit, pero iniisip mo, teka, kailangan ko ba talaga nito? Always ask yourself para yung mga iniingatan mo ay mapangalagaan mo at magkasya para sa mga budget at pangangailangan. So, kailangan talaga mahabang-mahabang pasensya. Nakita ko rin dito, you have to let go of something na hindi na ganun ka big deal. For example, mga galit-galit, tampo, mga napupuna mong mga mali-mali. Kung maliit lang naman daw, let go mo na. Pamayanihin mo daw this week, Cancer, yung magandang relasyon mo with other people. Hindi mo daw kailangan lagi ikaw ang tama, ikaw ang nasusunod, ikaw ang batas, kumbaga, no? Learn to let loose. Learn to be open and just enjoy the process and have a harmonious relationship with everybody, okay? Napaka-importante niyan.
In the area of your fortune, you have Walk in Beauty, Wondrous Universe. Yes, namnamin mo ang ganda ng buhay mo. Siguro ngayon, naiinis ka, naiirita ka, na-frustrate ka, kasi maraming mga bagay na hindi nagaganap o marami ka problema. Pero kung titignan mo daw yung ganda ng buhay, na-appreciate mo yung meron ka, magiging pasensyoso ka, at papahalagahan mo gaano man kaliit o kalaki yung dumarating sa buhay mo. Okay? Now, the message, surrendering to the journey, release control. Yes, ilang cards ang nagsabi sa atin na i-release mo yung control mo sa mga bagay-bagay. Learn to let loose and have fun. And putulin mo na yung kadena mo sa mga bagay na talaga nagpapabigat sa'yo. Okay? In your fortune, you have the Sun card. Sabi ko nga sa inyo, kapag lumabas to, tapos na. Magandang maganda na ang linggo mo. Sun card's all about happiness, positive thinking, huwag ka masyadong mag-isip ng nega, cancer, and maging bata ka ulit. Yung para bagang napaka-adventurous, masayahin, outgoing, you want to learn something new and enjoy something new. Freedom, no, malaya, masaya. Huwag masyadong personalin, huwag masyadong dibdibin yung mga bagay-bagay. That is your luck this time. Nakita ko rin dito, magiging malinaw na sa'yo ang tamang ruta sa mga confusion mo nitong mga nakaraang araw. Huwag kang mag-alala, darating sa'yo ang good information para matimbang mo kung ano yung lagay mo sa mga bagay-bagay. Okay? Sun card. Oh, tumilapon, hindi yan. Masyado kayo madami. Sun cards being clarified by the King of Pentacles. Wow, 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 wow. Stable, stable, stable. Kung meron po kayong inaasikaso pagdating sa iyong kaperahan, for example, negosyo, career, trabaho, sideline, anything, o kaya kahit project, kitang-kita ko rito yung stable na lagay ng ginagawa mo na yan. And kapag po lumalabas si King of Pentacles, lalo pat nasa fortune area mo, garantiya ang success. So congrats po. You'll be very, very happy with the development at pagiging stable at maayos na growth, matibay na growth ng inaasikaso mo. So congrats po, okay? So i-like mo tong video na to, Cancer, para ma-activate mo tong stable growth and success sa ginagawa mo this time. So congrats po. In your divine messages, meron po kayong bring love into the situation. Yes, mahalin mo yung mga bagay na gusto mo para mahalin ka rin ito pabalik. Okay? Put love and everything will be fine. Now, the message, the end of a tough cycle approaches. Oh, patapos na daw yung hirap na dinadanas mo sa isang bagay. So, wala ka nang dapat problemahin, especially here with the Nine of Swords. Alam ko nag-overthink ka, masyado mong dinadamdam, puro ka pangamba, stress, worry sa isang bagay. Okay lang, normal yan. Dahil nga, syempre, unclear o sa mga uncertainty, talaga nakakabagabag ng puso yan. Pero paalala sa'yo na yung spirit guides, Walang mararating ang kaba mo. Walang mararating ang puro worry and stress mo. Sinisira lang niya ng mood mo, ang isip mo, ang journey mo. So, walk in faith. Pag nananalig ka kay God, alam mo na masosolve niya ang mga problema mo. May faith ka ba kay God, Cancer? Kung ano man po ang religion nyo, kumapit ka sa religion mo, and then manalig ka na, ay, hindi ako papabayaan ni God. I-solve niya to para sa akin. So, lahat ng worry mo, maging payapa ka na. Everything will be fine. Okay? Nine of Swords, the Seven of Pentacles. Meron ka daw mga hinihintay na matapos o mabuo. Meron kang ina-anticipate na magbunga sa buhay mo. At nilalamon ka na ng takot, kaba, alinlangan. Kasi para bagang ang tagal dumating, no? Parang wala pang update, wala pang resulta. Pero sinasabi sa'yo ng iyong spirit guides, malaki ang magagawa ng mataimtimang paghihintay. Trust, have more patience, at daanan mo yung proseso. Magbubunga rin yan at the right time. Ngayon, manalig ka that a good outcome will be yours, okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita, Cancer, ng mga fortune cards. Unang-una, broken bridge, unsuccessful outcome to a problem. Unsuccessful pa ito kasi kailangan mo muna itong pagdaanan. So, kapag na-learn mo yung lesson dito, this will change. Magiging successful na yung problem mo. Now, the message of PIN, new job and career. Yan, wow. Meron ka daw bagong paggalaw pagdating sa karera mo o trabaho. Congrats po. Sa mga naghahanap dyan ng trabaho, congrats, meron daw para sa inyo. Hat, you will be playing a different role. Yes. Some of you, nakita ko parang bagong uniform, bagong office, bagong galawan. Talagang a new role will be given to you. So congrats po. Now, the message of heart, love, deep affection, and caring. Marami akong beses na nakita na parang use your heart, no? Walk in beauty, love, may love din dito. Parang mahalin mo daw yung mga bagay na meron ka at pahalagahan mo para tumagal sa buhay mo. Mahal mo ba tong bagay na to, tong tao na to, tong career na ito? Give your whole heart there para ma-extract mo siya at makuha mo yung magandang bunga para sa'yo. Pag mahal mo yung isang bagay, alam mo na hindi mo siya susukuan, okay? Ang outcome ni Cancer for November 10 to 16, the Ace of Wands. Wow! You have 1-1 here. Ace of Swords and then Ace of Wands telling you you're on the right path. Okay? Nasa tamang direksyon ka. Kaya kung namomroblema ka this time, huwag ka mag-alala. Kayo po ay ginaguide ng iyong spirit guides at ng iyong angel guides patungo sa tamang direksyon. Kaya huwag ka nang mamroblema. Ace of Wands, nakita ko rito, at the end of the week, makakaisip ka ng isang magandang plano pasolve sa iyong problema. Parang, aha, alam ko na gagawin ko. So, a new strategy, talagang mag-aalab ang puso mo at isip mo na parang, uy, may idea ko, gawin natin to. So, makatulong yan sa'yo para magkaroon ka ng good outcome this time. Kaya kung meron kang pinoproblema, huwag ka mag-alala, meron ka ng solusyon na darating. Okay?
Ace of Wands, i-clarify natin to. Ace of Wands, the Strength card. Wow! Sabi dito, ang iyong katatagan, ang iyong pananalig sa isang bagay na magawa, matapos, mabuo, ay talaga magbubunga, maginingas ito. Kaya kung ngayon, kayo po'y pinapayuhan, Cancer, na yung spirit guides na tapangan mo pa, husayan mo pa, tibayan mo ang loob mo, continue fighting kahit mabigat hanggang dulo, kasi may good outcome kang naghihintay na magdudulot sa'yo ng talagang bagong buhay. Sa mga view nakita ko, lilipat ng ibang bahay, ibang bansa, ibang lugar, ibang trabaho, talagang new life. Kita-kita ko dito. Or baka sa trabaho mo, may binabago ka at yung pagbabagong yan, makakabuti para sa'yo. So congrats po, Cancer. New life, new beginning, new adventure, new air. So congrats, congrats, congrats. So Cancer, ito po ang inyong November 10 to 16. Sa po kayo nakaresonate, hopefully po ay nakaresonate kayo, comment down below. Thank you for watching hanggang dulo, Cancer. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.